Hindi, hindi mo ba, hindi pa tayo yun ah.
Sige sir.
Papalit tayo ng dala, mas maganda to.
Ayan. Biyahe ni Wil.
Yan.
We're going to ano, bundok.
We're going to mountain, hindi bundok naman ah.
Ay, <laughs> kailangan ba English no? <laughs> Ayan, oh. Naka-uniform pa kami. Mm.
Biyahe ni Wil, subscribe.
Subscribe.
Hindi, kinain yung card.
<laughs>
Ah, tignan nyo guys yung daan, oh.
Music.
Lubak-lubak, hindi pwede ang sasakyan. Kaya, kaya kailangan maglakad tayo ng maglakad.
Sa likod.
Ewan ko lang kung ilang oras na lakaran
Yan, lang yun.
Sa likod.
to. Tapos, patawid pa kami sa ilog.
Yes.
Okay, samahan nyo kami guys.
Mm-mm.
Ay, ilog yun ah. Oh, kapit-kapit.
Sapa lang.
Ay, lumulubog.
<laughs>
Ano? Kailangan naka-stop.
Buhay. Yan.
Ay, lumulubog.
Unang ilog pa lang to. Ay, talagang hindi kaya. Talagang hindi kaya ang sasakyan dito, oh.
Malawa, malalim kasi. Pero pag tag-araw sir, ano?
Ay, kaya to, kaya.
Oo, pag tag-araw kaya naman.
Hmm. Hindi kahit ganito. Kaya.
Kaya?
Ay!
Hmm.
Mm.
May bato.
Dito ka kasi, oh, kung saan ka dumadaan.
Ayan.
Mm. Ayan si Roy. Imimit niya yung mga kamag-anak niyang ano, bak, ay kambing.
Ay.
<laughs>
Uy, mani. Tignan nyo guys, oh. Mani.
Mani.
Ilang oras pa nalakarin?
Sir, nasa bungad pa lang tayo, sir.
Ay na, nasa bungad pa pala kami. Akala ko malapit na.
<laughs> Oo, simula pa lang ng kalbaryo ng buhay natin.
Umpisa pa lang ng ano, paglakad. Oo. Pero kaya-kaya yan.
Kaya yan. Hindi naman ganun katataas, sir.
Laka, Roy!
<laughs> May mani pa sila, Yaya, di ba? Hinarvest na ba? Wala, ang ganda palang tignan, sir, pagka ganito. Naka-uniform ka. Oo. Mga pag-giveaway mo, no?
Oo. Pero okay lang.
Kaya ako, nakamuok ng kambing.
May damit pa naman ako dun sa bahay.
Nakakulot ako.
Ha?
Nakakulot yung kambing.
<laughs> Nakakulot ba?
Yung, yan, ito yung pangalawang ilog na aming tatawirin.
Parang hindi naman kayo siguro ang Iya, bato.
Papa, di na ako nabukot. Tubig lang pala dito.
Kaya, kaya ikaw, Mac, huwag ka nang umasa na uwi ngayon. Bukas na tayo sa gusto mo. Walang maghahatid sa inyo.
<laughs>
Naku, tingnan mo naman yung dinaanan natin.
Layo nilalakarin.
Oh, mabato po ah.
Napakalayo.
Mabato po.
Kung pilitin mong mag-uwi, ano yan, kukontakin ko yung
Uy, puro bato ah.
Ito, malalaki yun dito.
mga ano dito.
<laughs>
Oo, kung mga eh, kung cellphone ako. Oo.
Yan, pangalawang ilog. Ay, ito.
As.
Susumbong kita ka kay kumari mo bukas.
<laughs> Pinahirapan pa kita, sir.
Nahirapan mo ako.
Oo. Kumare.
Dapat, dapat sinama natin si Beth para pumayat.
Ayun na nga eh. Kaya nga sabi ko sa inyo eh.
Dito sir.
Girly, dapat si ikaw ang sumama dito.
Si Girly. Bagay na bagay si Girly dito.
Bagay na bagay sa'yo para, para pag pagdating natin sa bundok, sexy ka na.
Mababawasan na ano. <laughs> Yes. Dito, Gagi. Yan.
Mama, babalik ka pa?
Ito yung tinatawag talagang biyahe ni Will.
Oo.
Oo. As in literal na biyahe na, eh hiking pa.
Saan ka pa?
Di ba? The color of ano, blue red team.
Ano, dalawang kulay yung kinuha ko.
Mm. <laughs>
Pagpunta tayo sa ibang lugar, ibang kulay.
Ah, oo.
Nandito na yung team ng Jessica Soho.
Sa susunod, <laughs> isang bakla. <laughs> Ayan. Ito yung sindihan mo.
Dito ang dadaan yung sasakyan kung sakaling ano, sa amin.
Sindihan mo. Hindi dyan, sir. O, dyan. May daan naman dyan.
Ah, dito ba?
Oo. May daan naman dyan. Kaso nga lang ngayon may mga gutter. Ito dito tayo dumadaan kasi ito yung shortcut pag ano.
Hmm.
Ayan, oh, diba tagilid. Sir, hi. <laughs> Di ba?
May sindi. Oh, yung kasama, eh, asan yung isa, isang kasama namin, oh. Parang may <laughs> nasiraan yata.
Hmm.
Sige na, sige na.
Kaya pa, kaya pa.
Oh. Ito, papuntang castle.
<laughs> Pagod na ba, sir? <laughs> Napagod na ba?
Pagod na, pero kaya pa.
Mm-mm. Eto naman, anong pangalan mo, miss? Sa Taga saan ka?
Taga saan po sila?
Taga dito ka lang talaga?
Swerte mo yun.
<laughs>
Parang hindi ka tiga rito ah.
Mabigat pala yung pag...
Mas mabigat yung bag ko. May M P A.
Uy, uy, sarap ng palaya.
<laughs> Hello po.
Yan ang karsada.
Tigaran lang po.
Nag-shortcut lang tayo.
Ah!
Ayan. O di ba pagdating sa ibabaw, ang ganda na. Pero pagod na sila. <laughs>
Kaya pa.
Yan din kami ng kamote, di ba? Ano pa? Dahil pagka hinabot sila kamote, akarating nila.
Walang signal. Wala nang signal dito.
Ano po ba?
Wala nang signal.
Meron, sir.
Meron ba?
Globe.
Globe meron.
Ay?
Wala nga, patay na parehas yung akin.
Hindi naman glow. Hindi globe sa akin.
Globe meron. Mahina lang.
Ay, pag andun na tayo, wala nang signal.
Meron, sir.
Mark.
May signal doon, T M.
Yung signal ah.
Mukhang hikingers talaga si ano, no? Si Makmak.
Dinaanan po ng sawayan.
Kaya ganyan. Ito ang mahirap pag mamanhikan ka.
Mm-mm.
Talagang tiis, lahat ng ano, tiis gagawin mo. Mapasaya mo lang ang iyong anak.
Dapat tayo masalubong dinosaur dito.
Roy, tignan mo ang ginawa ko. Ginawa mo sa akin. Tinitiis ko lahat-lahat ng paghihirap ko. Basta mapasaya, mapasaya lang kayo ni...
Christoph. Nino?
Dapat tayo masasalubong dinosaur dito.
Wala naman, mahal.
Ayoko na.
<laughs> Ayoko na. Ay, yellow pala.
Yan.
Wag na. Kailangan na babalik ka pa doon.
Kaya mag-yelo.
Balik tayo, sir.
Hmm, ikaw na bumalik.
Hindi na.
Hintayin ka namin doon.
Ito na lang.
Dalhin mo yung da- dala ni Imboy. Tapos ano, pabibili natin yelo.
Kung sana eh, da, yung motor ni Imboy eh, sinakyan niya.
Oo.
Tinan mo nangyari.
Kaya
Malalim na tayo.
Hindi na maibenta mo kamo.
Pero dyan sir, may swimming pool.
Meron.
Dyan oh, dyan oh.
Oh.
Oo.
Cannibal dun, may mo.
Kay Vice Mayor.
Ay, private.
Hindi.
Nagluluto ng tao dun.
Pero pwede rin pumunta doon.
Mm.
Paalam ka lang.
Bakit tuloy tayo sa bunto?
Ay, talagang mahirap itong daan talaga. Oh, pag ano.
Hindi naman bundok to, gubat eh.
Pag rainy, pag rainy season,
Pero dati, umaakit mga sasakyan dito.
tignan nyo guys, oh, yung daan. Pag rainy season, ganito ang daan nila doon papunta sa bundok. Pero pag ano naman daw, pag summer, Maakit yung bako na. Maayos naman daw.
Nakakat ng bako.
Mm.
Sa twenty-five pa raw aakyat ng bako.
Oh, so twenty-five pa lang daw aakyat ang bako dito para ayusin tong ba daan.
Meron doon.
Maligaw tayo, iwan tayong ganyan.
Tulad yan, yan.
<laughs> Oh, tignan mo, natatakot na si Roy, baka maligaw daw. Bili niya ka lang kanya ang sinulid.
Ah, maliligaw din siya, Papa. Kasi hindi siya marunong lumiko. Wala pa.
Wala po ba shortcut? <laughs>
Meron.
<laughs>
Gusto ko lang ng shortcut. Iniwan na lang natin sana yung ano, yung sasakyan doon sa Lumboy.
Sasakyan sa...
Oh, tatawid tayo ng ilog. Kaya lang hanggang bewang ang tubig.
Oo.
Oh, type mo?
Oh.
Wala kasi yung kuya kay maranasan niya yung habal-habal ay.
Basta naman type mo lang.
Oo.
<laughs>
Ay, ganun sana ah.
Yun nga sir.
Habang-habang.
Maganda dito sir. Ang daming habal-habal dito kapag ka ano.
Ano ko na sibuyas.
Anihan na sibuyas. Makita mo dito pila-pila.
At saka ito pag ibabaw ng sibuyas.
Ay, maganda yun. Habal-habal kabayo po. O, Kailan?
Hmm?
Motor.
Motor.
Ano to? Ay, ay March, April.
March, April nga sir. Oo.
Pag nag-aanihan na ng sibuyas din eh.
Marami kami ite-take out na pwede mong iuwi na maka, ma, makakakuha ka lang ng libre.
Sige, sa April, balik kami dito. Pag
Marso, pagka bumalik kayo.
Birthday kasi nila sir.
Marso daw.
March twenty-five sila ni Mama at Papa.
Ay, sabay sila?
Mm-mm.
Bakit sabay?
Pare silang birthday eh.
Talagang sabay talaga, oh.
Legit.
Oh?
Mm-mm.
Oo, nagkasira-sira.
Kaya nga hina-harvest yung ano sir, yung tilapia.
Mm.
Pero hindi naman kami <laughs> kumakain.
Ano, grabe ka naman. Hindi ko mo.
Sa bisita.
Tingnan nyo guys yung daan, oh. Talagang as in lubak-lubak.
Sa bisita lang yung mga ano, tilapia sir.
Hindi, nangikot sila, oh, ng kalabaw. Kalabaw. Halata nga eh.
Kalabaw. Motor. Ayun o. Daan ng motor.
Ang hirap ng daan, oh. Ang dinosaur na yata yung talampakan mo.
Mas laon ko yata dito na
Tawag mo sila isama agad.
Sige na.
Si Perry hindi umahon dito sir.
Ah?
Si Perry.
Oh?
<laughs> Oo.
Ay, kababa.
O, dito na tayo sa kalahati.
Natin sa pinangkabay kay Luboy. Anak ko.
Ihahabol na
Dito na tayo sa kalahati. Ah. Pero puro pababa naman na, may dalawang paakyat lang. Oo.
Wala na yun, ang pinakamata.
Ilang minutes tayo?
Ha?
Di mas lalo na yung taga kaigurutan.
eleven. Ayun na.
Yan, ang mga...
Tapos,
<sighs> Kahirap ng daan, oh. Tignan nyo. Bali, may dalawang oras na kami naglalakad. Hindi naman pwedeng gamitin namin yung sasakyan kasi yung daan lubak-lubak. Dahil rainy season ngayon, ganito yung itsura ng daan papunta sa bundok. O, tignan nyo guys yung motor, oh.
ayun yung kuya ko. Oh.
Walang, oh, tignan nyo.
Hmm.
Yan.
Oh, di ba? Ito yung isang kuya ko, sir.
Palagay ko eh, hindi na pa-restro to ah.
Hindi ba pa?
Sabi na nga eh, masasalubong mo eh.
Ito yung kuya ko, yung pangalawa niya.
Ayan ba yung kuya mo?
O di,
Lagay mo to mo.
Saan ka?
Oo. Doon sa tower.
Hmm.
Kunin ko yung motor.
Tower?
Mamaya ito, iwan ko na sa'yo.
Babalik ka pa rito.
Tower.
Ha?
yun na nga sabi ko ate,
Tower.
Ay, balik ka pa rito.
masasalubong natin pag umuwi. Sabi ko na nga ba eh.
Balik ka pa rito. Ay!
<laughs>
Hindi, bababa.
Malayo nung pupuntahan ko doon pa sa tower.
Ah.
Tower pa yan!
Papangit na papangit yung daan. Oh, yan, yan guys, oh, nakita yung daan. Medyo hindi na papangit na ng papangit ang daan. Malubak pa. Kaya ingat-ingat tayo na lang. Maputik.
Huwag ka dyan, mas mahal. <laughs>
Tanggalin nyo lang mga tsinelas nyo para hindi kayo maano.
Ay, sorry sir.
Oh, tignan nyo yung dalawa, oh.
Malakas ng tubig pala kahapon.
Sige, lakad pa more. Kaya sa susunod, yung mga ayaw, ayaw na maglakad, pwede naman kumalas sa akin.
Ah.
Now, alam nyo na yung buhay ko. Mahilig akong gumala, mahilig akong maglakad, maglakad ng maglakad.
Oo nga.
O di, isama mo papa sa Son thirty.
<laughs> Mas, mas delikado na naman yun, sir.
Mahilig daw siya.
Yung bakit?
Ah, alam mo yung daanan?
Oh.
Kasi yung tao na lang makakadaan.
Oo, ganun yun.
Ha? Doon sa mga kubo-kubo dyan. Magpapahinga tayo.
Kapit na.
Oh, tignan nyo guys yung mga daan, oh.
Malapit na, isang oras at kalahati na lang.
Ay, taray.
Hindi mo kaya mo, oh, di ba?
Baka mainom pa. Sagot ka ng sagot.
Oh, tignan nyo yung daan, oh.
Chemika. O, di ba? Ang buhay namin dito sa bundok kahit ganito, o, di ba? Rumarampa pa. Po. <laughs> Gumaganon po, o, di ba?
Yun oh. Tignan nyo guys oh.
May reject ba?
Oh, ang dami ng gulay yan.
Hingi nga ako. Ano mga gulay niyo dyan?
Tanungin mo dyan. Ito, ang palaya.
Ay, walang ano, kamatis?
Wala.
Ha?
Oh, mo naman hingin.
Hingi akong pipino ah.
Tignan nyo yung ano motor nila oh.
Ay, naligaw ka, Peng.
Hi!
Naligaw ka.
True! <laughs>
Nakakatawa kaya.
Ha? Sorry nga.
<laughs>
Oo. <laughs>
Ahas din pala kaya. Kaya lang yan ang tao.
Tingnan nyo guys yung ano,
Hindi ka nagbabalik ng
yung motor nila oh.
Huwag ka na maingay.
Hindi talaga.
Mamamanhikan ako eh.
Yung mga taga Baguio ang inuwi namin. Charot. <laughs> Hoy! Yung kinukutkot mo dyan? Ano kinukutkot mo dyan? Sinisira ko na.
Ano pa?
Ayos ka manira ah. Bulok!
Oh, dyan tayo sir oh. Kahit dyan tayo maligo mamaya mahal, oh, may shower pa.
Saan? Saan?
Dito, alik.
Oh, parang may ilog na dyan ah. Naririnig ko.
Yun nga yung pinaiwan ko dyan.
Naririnig ko yung lagaslas ng tubig.
Sapa yan sir, pero pinagawang dam. Dito oh, may shower dito.
Wow! Wow, may dam dito oh. Wow, sa para ang sarap maligo oh. Tignan nyo guys oh.
Ganyan pala.
Tignan nyo guys oh. Binubuhat lang nila yung mga gulay na kinukuha nila sa bundok. Napakalayong nilakad namin. Tapos ang bigat-bigat pa yata ng ano ng binubuhat nila oh.
Hingi nga rin ako ah.
Ano yan? Pepe, ano?
La kuya, pawis na pawis ka, pwede bang punasan kita?
Hala. Hala kalayo. Hmm. <laughs> Hala, parang ang halata mong pagod na pagod na.
Oo, namitas pa yung mga yan.
Aray ko. Oh.
Roy!
Baka nagtaas sila doon, may alambre.
Ay, may alambre dyan ha, huwag kayo magtataas.
Yun, oh, tignan nyo guys oh.
Yes, sir, Cellphone mo. Ah, mabato sir ah.
Ha?
Mabato.
Oo. Tingnan niyo yung mga kasama namin, oh. Yan, <laughs> nagrereklamo na yan.
Oo, oo. Oh, hindi mo kaya. Oo, pag universe yan.
Kalayo na lang nilakad namin. Maputik pa yung daan.
Eh, wala ka nang naman. Parang hindi mo sila mukha. Parang hindi na ata. Wala. Oo nga, legit. Paputi ng mukha ko.
Yun oh, mani.
Papaputi ng mukha niya na, sir.
Ha?
Papaputi ng mukha niya.
Oo.
Mukha lang.
Iba ng kulay. Ang galing naman, oh. Mani.
Wala pa rin bunga, sir, eh, oh.
Oh, man.
Malapit na yung mga tanim dito.
Ay, tanim yun, tay.
Oo, pati yan sila.
Ah. Ay, ang ganda, pero ang ganda ng ano, oh.
Oo. Kaya ito dahon nila.
Oh, yun pa yung dulo, sir, oh. Tama, kita, oh, tuyo na nga lang.
Ay, ay kasama yan.
Oh.
Hmm.
Lahat yan hanggang doon. Tapos malawang pa yan hanggang doon, sa taas hanggang sa tuktok.
Oh, di dito na kayo magpapatay ni ano, oh, para may ano, ano ko.
Ayun, sir. Kaya nga, mamaya, di ba?
Doon ako, maganda po doon. Oh.
Oh, di, oh, di, pwede kayo magpatay dito ni ni Roy.
Meron.
Oh, tapos pag ano, oh, pwede ka maglaba-laba diyan.
Correct. <laughs> Mahal, dito tayo titira.
Roy, dito daw kayo pwedeng magpatay ng mansion niyo, oh.
Wala, wala pa nga lang laman, October pa yan. Namumulaklak pa lang.
Dito daw kayo magpatay ng bahay niyo. Para, oh, tignan mo, dam.
Banyo. Banyo po ba talaga?
Ah, oh, bahay niyong dalawa.
Banyo? O bahay po?
Mm-mm.
Hmm? Iba, i, i, iniiba mo naman yung usapan.
Ay, hindi. Yan yung isa kong aso, sir. Milo! Milo! Chuchay! Milo!
Tignan niyo guys yung daan, oh.
Ah?
Buti kang kilala ka pa.
Milo! Chuchay!
Hindi ka na siya kilala.
Milo! Ah?
<sighs>
Baby? Ay, chuchay, chuchay, chuchay! Milo!
Yan, oh yan. Dito na tayo sa wakas, nakarating din. Kahit papaano may store din dito, oh. <sighs>
Ala, hindi na kinakargahan at
Ah, sir, oh.
Oh, sandali.
panay ang layas namin eh.
Yan, dito na tayo.
Eh, matutulog muna kayo rito. Sinira na ng kalapati yung kwan. Eh, yung tinatay.
Okay guys, thanks for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Biyahe ni Wil. Bye! Bye, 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 bye!
Kita sa galing ng pagkakataon.